Sa dulong bahagi ng baybayin ng Sitio San Antonio, kung saan ang araw ay sumisilip sa pagitan ng mga alon at kabundukan, nakatayo ang isang maliit na kubo. Doon naninirahan ang mag-asawang Mang Elias at Aling Rosa, mga matatanda ng halos kasing tanda ng alon, ngunit may pusong mas bata pa sa sino man sa nayon. Hindi sila mayaman, wala silang anak, wala ring telebisyon, radyo o ref. Ang kanilang mundo ay umiikot sa pagitan ng tubig, hangin at dasal. Araw-araw, si Mang Elias ay namamangka sa laot. Maliit ang bangka, sira-sira na ang layag, ngunit sapat ang huli para sa hapunan. At sa tuwing sumasapit ang gabi, sa ilalim ng gaserang may maiinit na ilaw, magsasalo silang dalawa sa sinangag, isdang prito at mahabang kwentuhan. Tahimik, kontento, walang labis, walang kulang.
Isang madaling araw, habang tila natutulog pa ang buong mundo, pumalaot si Elias. Ngunit kakaiba ang hangin. Tahimik ang dagat, parang may tinatago. Ilang oras ang lumipas, wala pa ring huli. Hanggang sa may gumalaw sa lambat. Mabilis, mabigat. Hinila niya, at sa kanyang pagkagulat, hindi isda ang nandoon. Isang malaking bangus, puti at kumikislap. Hindi dahil basa, kundi tila yari sa perlas. Ang mga mata nito ay may lungkot, at ang bibig ay bahagyang nakangiti. Nang tanggalin ni Elias ang kawil, nagsalita ito. "Kung pakakawalan mo ako, matutupad ang isang hiling." Nanlaki ang mata ni Elias. Tumawa siya sa una. "Aba, isdang nagsasalita? Siguro gutom lang ako." Ngunit bumigat ang hangin. Kumidlat, kahit walang ulan. At sa puso niya, alam niyang hindi ito biro. Kaya't binitawan niya ang isda. Muling lumubog ito sa dagat na para bang niyakap ng alon.
Pag-uwi niya, ikinuwento niya kay Aling Rosa ang lahat. "Kung totoo man yan, asawa ko, anong hihilingin natin?" Tanong ni Rosa. At sa loob ng kanilang maliit na kubo, habang nagluluto ng sabaw mula sa tirang isda kahapon, sila'y nagtawanan.
Sa simula, pabiro. Pero habang lumilipas ang araw, ang mga biro ay naging tanong. At ang tanong ay naging tukso. Siguro, kung may bago tayong bangka, yung di nabutas. At sa mesa, yung di nauuga. Baka bahay na rin. Kinaumagahan, sa dagat, humiling si Elias. Bangus, kung naririnig mo, isang bangka, matibay, sapat na yun. Sa kanyang pagbalik, sa harap mismo ng kubo, may bagong bangkang puti, bagong pintura, malinis, parang hindi gawa ng tao, parang katas ng hiling. Sunod-sunod ang hiling. Bahay, damit, alahas, isang maliit na tindahan. At sa bawat pag-uwi ni Elias mula sa laot, hindi na siya nagdadala ng isda, kundi hiling. Hanggang sa lumaki ang bahay, umikli ang usapan. Ang dati tawa at kwento habang kumakain, napalitan ng katahimikan. Abala si Rosa sa tindahan, abala si Elias sa pag-aayos ng ari-arian. Naging mas marami sila, pero tila naging mas mag-isa. Hindi na sapat ang tindahan. Gusto ni Rosa ng lupa. Gusto ni Elias ng sasakyan. At isang araw, habang papunta sa laot, binulong niya, "Bangus, ibigay mo na lahat. Gusto ko na maging datu ng bayang ito." Tahimik ang dagat, walang alon, walang hangin. Sa unang pagkakataon, walang lumitaw. Kinabukasan, wala ang bangka. Wala na ring bahay. Wala na ang tindahan. Balik sa dating kubo. Balik sa kawayan. Sa uling. Sa tabo. Umiiyak si Rosa habang pinupunasan ang mesa. Si Elias nakaupo sa tabi ng lumang bangka, hawak ang lambat na butas-butas. Ngunit sa isang hapon, sa gitna ng katahimikan, lumapit si Rosa at inabot ang isang plato ng prinitong galunggong. Tahimik silang kumain. Walang alahas, walang bangos, walang hiling. Tanging katahimikan, tanging pagmamahalan.
Minsan, ang kaligayahan ay hindi nadadala ng alon, kundi ng paglimot sa tukso ng sobra. Ang puso ay parang dagat. Kapag pinilit mong kontrolin, lulunurin ka nito. At ang tunay na yaman ay ang taong kasalo mo kahit sa simpleng isdang prito.